Mga kaihaw natin dyan, so for today, may tukar naman kita dira sa City Mall na Golden Field, pero hindi makakasama si Cheska kasi maraming gawain dito sa bahay. Bye-bye. <laughs> Next time sama ka, ha?
Oo, sige, sige. Bye-bye.
Bye-bye. Ready to go na tayo, mga kaihaw natin dyan. At kakantahan ko na naman kayo ng mga country songs dyan sa City Mall Golden Field. At syempre, dahil old school yung sasakyan natin, na project car natin na si Farsa, so kailangan muna natin i-make sure na safe yung biyahe natin. So kailangan natin maglagay ng tubig at check natin yung ating mga fluid at oils bago tayo umalis, mga kaihaw natin dyan. At of course, wag na wag natin kalimutan magdasal bago tayo bumiyahe para safe tayo makarating sa ating paroroonan. Pagdating natin sa City Mall, guys, ay nag-start na tayo kumanta.
I feel wonderful because I see the love lights in your eyes, and the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Now, what's a guy gotta do to get a girl in this town? You wanna be alone when the sun goes down. There's a sweet little something to put my arms around. What's a guy gotta do to get a girl in this town? Sometimes we took a hard road, but we always so true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. I ain't got a dime, but what I got is mine. I ain't rich, Lord, I'm free. I'm a real you by morning.
At nung nasa kalagitnaan na ako ng aking gig, mga kaihaw natin dyan, ay dumating yung napaka-supportive kong mother para dalhan ako ng pagkain. Kain muna tayo, guys. And after kumain ay balik na naman tayo sa ating country songs jamming. Let's go!
Yellow polka dot bikini that she wore for the first time today. And itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini. So in the water she wanted to stay.
After my gig, guys, ay bumili muna ako ng pampasalubong para kay misis. Paborito niya kasi itong tinatawag natin na bitcho-bitcho.
Yan. And then sabi niya yung gusto niyang dinner ay lechon manok. So bago tayo umuwi ay dumaan muna tayo sa Chooks to Go para bumili ng lechong manok para sa dinner natin. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagbigay ng pagmamahal dyan sa City Mall Golden Field. Thank you, thank you so much. See you again next week. Yeehaw!